eighty-five years old na lola na namatayan ng asawa at uh, nine-month old na baby na nagda- na-diagnose ng meningitis, kabilang sa isandaan at labimpitong beneficiaries ng weekly A I C S payout ng L G U Guimba. Kauna-unahan sa pila ng beneficiaries ng weekly payout ng D S W D A I C S program, uh, ang uh, eighty-five years old na si Lola Mercedes Dancel. Miyerkules na umaga sa tanggapan ni Mayor Jesulito ‘Dok Lito’ Galapon sa uh, A I C S, uh, sa weekly A I C S payout na isinasagawa nito uh, sa kanyang tanggapan. Tumanggap si uh, Lola Mercedes ng five thousand pesos uh, burial assistance para sa senior citizen nitong asawa uh, na pumanaw nito lamang Mayo siyete. Yan si Lolo Raimundo, eighty-six years old, na namatay dahil sa stroke. Para makuha ang ayuda, naglakad lamang si Lola Mercedes mula sa bahay nito sa Purok Dos sa Barangay Santa Lucia. Wala raw itong pera pamasahe at nag-iisa na lamang. Ang apo naman nito na nasa kalapit bahay lang ay mayroon namang sakit. Kwento ni Lola, ang perang sana'y gagamitin na naipon mula sa abuloy sa, ng uh, asawang namatay ay ninakaw pa umano sa cabinet na pinagtataguan nito. At dahil wala nang pinagkakakitaan, upang makakain ay nagkakasya, nagkakasya siya sa ibinibigay ng kapitbahay at minsan ay humihingi sa simbahan. Sabi ni Lola Mercedes, ibibili daw niya ng bigas ang perang natanggap. Ang anak naman ni Rosalina Apolonio, ang nine, nine, uh, ang siyam na buwang gulang na si Baby Princess Rian, ang inihingi nito ng tulong medikal sa A I C S program. Isinugod si Baby uh, Princess Rian sa ospital nito ding Mayo dahil sa seizure at na-diagnose ng sakit na bacterial meningitis. Halos isang buwang na-confine sa Doctor Paulino J. Garcia uh, Memorial Research and Medical Center o P J G si Princess Rian. Uh, may hulihan pa silang mahigit anim na libong piso sa naturang ospital. Kaya ang tinanggap ni Rosalina na two thousand pesos ay gagamitin niyang pauna sa, na, sa utang sa P J G. Yun.
Mm.
So, yun yung uh, mga kwento kaninang umaga sa uh, oo, mga qualified.
Mm-hmm. Talagang mga qualified beneficiaries sila, no? Na tumanggap ng ganyang mga uh, assistance.
Mm-mm.
Ayoko nang, ayoko ng salitang ayuda kasi parang ang pangit ng konotasyon.
Oo, meron pa. Oo.
Ano na lang, assistance, financial assistance.
Ah. <laughs> English lang.
O at least financial assistance.
<laughs> Oo. Pero yun, meron pa rin, meron actually pa tayong ibang mga na, na kausap doon. Yung isa na medyo nagmamadali, ah, parang hirap na hirap din siyang maglakad. Ah, wala, hindi pa siya senior. Hindi ko matandaan, ang alam ko, tinanong ko ang kanyang edad. Hindi ko lang matandaan kung fifty-six ba or sixty-six. Hindi ko masyadong, ah, hindi ko siya masyadong ah, nakausap ng personal dahil ah, parang bukod sa hirap siya, parang tuliro ba siya? Tuliro siya nung
Bale itong ano na 'to, medical 'yan, lahat 'yan?
ano, marait, ano to, in, marai, may senior citizen burial, meron ding minor burial.
O iba-iba? Oo, si lola.
Yung minor burial kasi two thousand.
Mhm.
Me, ah, marami yung medical. Ah, nasa ilan ba yung
Bakit kaya gano'n ano, ah, yung bur yung burial assistance ay magkaiba, eh, halos same lang din naman ang gastos?
mm. Hindi ko sure. Ang difference nila doon ay senior yung isa, yung isa eh minor. Pero nung kinuha natin yung bilang, ah, marami pa rin yung isang libong piso na tumanggap.
Mhm.
Ah, tapos ah, marami din yung ano, nasa four, I think nineteen to, nineteen yung tatlong libong piso.
Mm.
Um, kasi mga ano yan eh, yan yung mga chemo, yan yung may sakit sa ah, C K D, dialysis, oo.
May mga malalang sakit, oo.
Tapos yung two thousand pesos, magkahalo na yan. Yan yung mas medyo mas mataas yung billing sa ospital katulad nung kay ah, pangalan nun, yung kay Rosalina, yung kay yung sakit niya ay meningitis.
Mm. Mm, mm.
Tapos ah, yung yung iba kasi panggamot sa gamot, yung mga reseta yung, yung binibigay. Dagdag gastos sa panggastos sa gamot.
Mm. Et etong si lola na 'to, ah, pamilyar sa'kin yung mukha na ito, eh.
Kinagulat nung sabi ko.
Kung maalala ko 'yan, siya yung naglakad mula sa Santa Lucia, pero pagdating dun sa simbahan, tinanong nung isang tricycle driver, ah, kung saan siya pupunta.
Mm.
Dito daw sa radyo.
Mm.
Ah, nung panahon ng pandemic 'yan.
Mm.
Kasi nga naman 'di senior citizen na siya 'no.
Mm.
Tapos, ah, hindi naman puwedeng lumabas, hindi puwedeng mamulot ng ng palay senior citizen.
Mm.
Meron pa siyang alagang apo na gano'n.
Mm. Tapos yung asawa niya may sakit pa niyan kasi kakamatay lang eh.
Tapos hindi siya hindi siya priority dun sa binibigyan ng, ah, ng S A P.
Sap. Mm.
So, 'di siyempre ang ginawa lang naman natin noon ay, ah, vinideo. Nag-viral yung video, nakarating kay Gob Oyie Umali, yung video na yun.
Mm. O, ano nangyari?
O di pi pina-priority yung ano, nabigyan yung matanda na gano'n.
Oo. Mm. Kinukwento sa akin nung mga, itong si nanay, kinukwento sa akin nung mga tao doon sa munisipyo na halos linggo-linggo daw talaga siyang naglalakad.
papunta sa munisipyo at sa simbahan para umamo ng pag- pagkain.
Lakarin yung namatay, yung ah, pagkain.
Oo, yung, yung namatay, oh, isa pa yon. Pero kasi, at wala rin siyang contact number.
Siguro wala kasi siyang maasahan na. Mm, ah, pero may anak siya.
Kinokontact, meron siyang anak na nagta-tricycle, namamasada, at meron ding dalawang anak dito daw sa Bunol na nag, namamasukan lang na, na nagbubukid.
May anak ba siya? Mm, mm, nakikigi, ano,
Uh, so, pero ngayon, sa edad niyang yon, sabi niya, umiiyak siya kanina, sabi niya, ayaw niyang makisuno. Nahihiya daw siya sa mga, pangalan nun?
mga anak niya.
Hindi, manugang.
Manugang, oo.
Mm-mm.
Eh, usually, usually pag tumatanda talaga, mas gusto nilang mag-isa.
Pero may bahay siya dito sa Santa, Lasu- Santa Lucia. Oo. May bahay siya dyan, pero sira na din. Pero bibili daw siya ng plywood. Isa pa yung pala yung nabanggit niya kanina na nadaanan ko ron sa interview.
So, ka- kaya naiiyak ka.
Ah, uh, bibili. <laughs>
<laughs>
Oo. Ba't ba ganun yung ipin ko? May ba black-black? <laughs> Anyway, so yon.
Cornic, cornic yan, cornic.
Cornic ba yon? Ayan.
Ayan.
Gusto mong pano? Hindi. Alam niyo, yung mga nanonood at...
Sige nga, yung kwento nga, pa, ano mo nga, may interview ako ba sa kay Lola?
Uh, oo. Pero actually, sasabihin ko na nga lang sana na abangan nila yung interview eh, mamaya eh.
Sige nga.
Pero uh, yung, uh, yung ilang parte ng interview niya pwede nating panoorin. Anong oras na?
Ah, okay.
one twenty-one.
O, saglit lang naman yan eh.
Oo. Mahaba yan, nine minutes.
Ay, haba naman.
Ah, ah, sige, oo. Ilang minutes na ba yan? Ba't ayaw?
Panoorin na lang nila kung tagal.
Hindi. Magkatabi lang kami ng bahay.
Ah, ah, ah.
Kaya yung bahay ko, sira na. Kasi nung namatay, binakbak nila yung dingding niya hanggang ngayon nila. Kaya kapag malakas ng ulan, ay umaambon. Kagaya kahapon kalakas ng ulan, anak ko.
Opo, di na, nababasa po kayo.
Hmm, tinakpan ko ng mga damit yung kalahati katawan ko, kataw, katawan ng bahay, bahay ko. Ngayon, magpapabila ako ng plywood, tapos sara ko na lang na gano'n. Ayaw ko rin magtira sa kanila, anak ko, kinukuha nila ako, ayaw ko.
Ay, bakit po? Ba't po ayaw niyong tumira sa kanila?
Hindi ako.
Maganda pa yung unang part niyan.
Nahihiya rin naman ako sa mga manugang ko, anak ko. Kaya doon na lang ako ang amin.
Nagluto pa kaya si Lola?
Eh, dapat po sumama na kayo kasi ano, kawawa naman kayo, wala kayong kasama.
Ay, anak, yun na po ko yun. May sakit din yun kasi nag, kasi noong bata yun, nagkasakit siya ng paralyze, ay ng diamanditis bacteria. Katagal namin sa ako noon.
Sa ospital.
Hospital. Si Kung ang
Sino na may sakit yung
Yung apo, twenty years old na yun.
nagdala sa amin.
Oo.
Ay, hindi. Yung asa-, yung
Yung asawa.
Nagtatrabaho din dito si yung maitim na tao, hindi ko na alam.
asawa, ano, na-stroke matagal na daw.
Ay, si... Ma- Maitim na tao, si Black ba yan?
Oo, si Black. Si Black
Okay na.
Oh.
yun.
<laughs>
Maraming naitulong sa amin.
Marami din daw na, it, si Nanay Iglesia.
Oo.
<laughs> Sige po nga.
Diakono daw siya nung bata-bata.
Oh, sa oo, sana natutulungan ng kanyang mga kasamahan sa iglesia.
Oo. Oo. Kanina, umakay naman sa kanya si J R.
Si ano kasi oh, oh, si ano tawag dito, si Ray Rupino, ah Oo, pagka uma-harvest ay nagha-harvest yung, ah, yung project nila, yung S L P project ng L M B.
Iglesia din yon. Si J R Sarmiento. O, lagi daw din niyang binibigyan ng bigas. Doon nga lang daw talaga. Yung S L P, oo.
Ah, kasama yan yung, ah, pamilya na yan na nabibigyan.
Oo.
Kasi nga pamilya rin sila ng mga farm workers, yung, yung mga anak.
Oo. Yung dalawang anak niya, farm worker. Yung dalawang anak niya.
Oo. Mga manggagawang bukid kaya oo, dina, hinahatiran niya.
Oo. Yung isa mukha, siguro nakikipasada lang kasi sabi ko, bakit walang naghatid sa'yo? Eh, tricycle driver yung anak niyang isa.
Mm. So,
So, siguro ayaw na rin talagang maging pabigat, ano?
oo, ganon.
Oo. Mm-mm.
Kaya ayaw niya rin makitirahan. So, five K ang nakuha niya.
Oo. five thousand para dun sa burial nung asawa. Ah, nung asawa niya na namatay nung May.
Mm.
May seven daw namatay eh.
Mm, tagal. So, ano na ngayon, no? More than one month.
Dapat daw last week siya nakakuha. Eh, hindi naman daw makontak kasi wala ngang contact number.
Oh.
Kinokontak lang through barangay secretary.
Mm. Mm.
O di, oo.
Kaya na-delay.
Ah, eh, parang linggo-linggo nga rin daw nagpupunta doon.
Oo.
Siguro humingi ng tulong at saka yung pamangkin daw niyang, ilan daw niyang pamangkin ay nagwawalis sa simbahan. Kaya nabibigyan din siya ng bigas at saka noodles.
Konti-konti.
Oh, tapos eh, yon, yung kapitbahay daw niya, binibigyan din sila ng pagkain.
Mm. Okay.
Man-, mantakin mo yung ganong sitwasyon, di ba?
Oo.
Parang, oo, di ba?
Ay, ay, hindi, hindi lang yan si Lola.
Oo, hindi nga lang. Meron din isa kanina na mag-isa na lang din niya, ala na rin yung asawa niya.
Maraming ganyan.
Tas, ay, hindi ko siya ma-interview kasi parang nagmamadali siya at wala siya sa wisyo. Ano nga siya, ito na yung pinto sa harapan niya.
Mm.
Dito pa siya, umikot pa siya rito sa likod ng pinto.
Dahil.
Pa, hindi, hindi ko alam. Siguro, ala, parang, I don't know kung medyo tuliro pa siya.
No. <laughs>
Sabi ko, ay, hindi po dyan yung daan dito po. Di, hinabol ko siya. Sabi ko, okay ka lang ba, makakauwi ka ba? Kung ganyan sa kanya. Okay lang ako, sabi niya, mauuwi, uh, makakauwi naman daw siya. Hindi ko alam kung magkano yung tinanggap niya. Hindi na nga siya nagpa-interview.
Mm.
Ayun.
Sige.